Mga idol, magandang araw po sa ating lahat at magandang gabi kung gabi naman dyan sa inyo. Papakita ko sa inyo ang pagpapalit ko ng L E D bulb ng aking, uh, K R Y two hundred. Pero bago muna yan, intro muna tayo. Let's go! So dito, ipapakita ko sa inyo kung paano winiringan yung ano, yung headlight ng K R Y two hundred natin. So ang ipapalit ko pala dito ay yung, uh, L E D bulb lang. So ito, uh, uh, pino-process niya na paano kung yung connection ng ano natin, ng ating, uh, headlight. So dito makikita din natin mga idol na yung ating palang K R Y, hindi lang pala ito simpleng, uh, motor lang, kundi kahit sa paglagay natin dito dapat meron pala tayong diskarte, dahil mamaya makikita na natin dyan na mahirapan tayo sa pagpasok ng L E D. Kasi yung L E D na gamit ko yung may, uh, blower, yan, yung T D D L E D. So meron kasi yung blower sa puwit ng ano, ng headlight, ah, ng bulb niya. So kaya medyo mahirap siya talaga ipasok mamaya. So ipapakita namin yan o kung anong diskarte na ginawa ng, ah, electrician. So yan po yung kanyang mga ano, ah, paraphernalias kumbaga. No? So dito, ah, makikita natin na uh, malapit na siyang matatapos sa kanyang, ah, pagwa-wiring. So kahit ganyan lang po yung Rusi K R Y natin mga lods, ay napakaangas talaga tingnan. So kahit anong tindigan pa yan, so mamamangha talaga yung bagong makakita niya. Yun nga sa sinasabi ko palagi, kasi yung, uh, Rusi K R Y two hundred ko, dalawa pa lang yung meron dito. So kaya sikat pa siya kumbaga. So ganyan talaga, kasi merong iba nagsasabi na para daw C R F, yung ganda daw ng tindig ng ating, uh, Rusi K R Y two hundred. So dito papakita niya, uh, titesting niya kung ilaw na ba yung ano, yan. So ganyan yung ilaw natin. So yung yellow, yan yung pinalagay ko na, uh, dinagdag namin na ano, na ilaw para sa ating headlight. So dito ay papasok na ng electrician yung bulb. So kaya pala maluwag dito mga idol, meron pala nakalimutan. So tingnan nyo ng maigi. So di ba maalog siya. Yan.
So simple lang yung nakalimutan dyan. Ito lang, yung spring. Yung spring ng bulb. Kaya pala maalog. So wag na wag niyo yung kakalimutan. Pag bumili kayo, dapat hanapan nyo ng spring. Kasi yan yung nagpa, kumbaga yun nagpa-fit, uh, fit ng ating bulb. So dapat kung maglagay din tayo ng mga L E D, so dapat alam natin kung saan yung ano, high ito. Yan yung low ko, yan yung high. So di ba? Napakaganda talaga, lalo na pag gabi. Kasi alam naman natin, yung motor natin is maliit lang yung headlight niya. So ito na, ito na yung problema. Kasi ayaw pumasok. Ayaw makasya ng ano, ng L E D. So lalagyan muna namin ng ano, ng cable tie para kung titingnan natin hindi wasak yung dinaanan, yung paggawa ng wiring. So sinabihan ko talaga siya na ibuhol mo ng ano, ng cable tie para hindi siya ano titingnan. Parang hindi ba yung parang kakalat lang yung wiring. So alam naman natin yung iba kasi hindi naman lahat. May mga tao talaga na pag nagwa-wiring sila, para kang ano, yung parang spaghetti ang nangyayari. Spaghetti wire ba yung tawag doon? So yan mga idol. So ayaw talaga magkasya. Yan. So tinignan niya dyan kung saan nababangga yung ano, yung puwitan, yung blower. So dito niya nakikita na nababangga pala sa ating ano, uh, horn. Yan. So dito yan mga lods. So yan, kita niya yan. So tinitingnan niya muna kung paano at kung ano ba talaga yung dapat gawin ng horn natin. So ito.
So ito pong isa sa mga problema na nakita ng uh, electrician dahil yung blower nito sumasayad sa serbato natin. So gagawan niya ng paraan kung paano ba to na magkasya sila. So siguro yung uh, ano natin, yung horn, ilalagay na lang sa helmet. So tingnan natin kung ano yung paraan na gagawin niya para siguro ililihis na lang yung ano, yung horn, kung saan ba ito ilalagay.
Walang, kumbaga, walang nagkakasyang ano, tools na pwedeng gamitin. So kaya nahihirapan kami dito kung ano ba talaga yung Nice.
So yan na lods. Yun, at pumasok na. So ito yung ginawa. So Iniba lang ng ano, direction.
So yun po mga lods. So iniba lang namin ng direksyon. Kumbaga parang na-slant lang ng konti yung ano, yung, uh, serbato or yung tinatawag na horn para magkasya yung puwitan or yung blower ng ating headlight. So dito, nahihirapan naman kami kung paano namin hihigpitan yung nut. So ito naman yung, uh, ano namin, yung concern kung paano namin hihigpitan yung nut dito. Kasi mahirap nga siya paluwagan at humirap din siya na i-ano, uh, higpitan. So pero nahanapan talaga ng diskarte kung paano ipapasok yung ano, yung tinatawag na tool na ginagamit. So dito, uh, kinabit niya na balik at tinitestingan na namin dito. So yan po yung kalabasan, yung, uh, L E D natin at saka yan yung low na may kasamang, uh, yellow na lights. So yan po mga idol. So kung nakaabot ka sa video nito, paki-comment naman kung sagan, taga saan ka. Comment ka na rin kung ano yung motor mo at kung K R Y users ka din, kung anong diskarte na mga ginawa nyo dyan para makakuha din ako ng idea. So sa mga hindi pa nakapag-subscribe, huwag nyo kalimutan na mag-like at saka mag-subscribe. So pahit na lang din ng bell para may, kung mayroon tayong bagong mga video, manotif din kayo. So maraming salamat po mga idol. Sana huwag kayong magsawa sa pagsuporta. Tulong na po yan sa aming mga bagong content creator. So dito, pina-cleaningan ko muna yung ano, yung switch kasi ayaw na gumana ng ano, ng signal light switch. So dito makikita natin kung ano yung problema kasi maraming ulan ang dumaan dito. Kaya yun. So makita nyo, mayroong green, blue at saka green na ano, yung parang ano, linya. So nagka-corrosion pala sa switch natin ng signal light. So kailangan daw yung lihain yan para matanggal yung corrosion at saka merong, uh, contact na mangyayari balik sa ating signal light. So ganun lang. Yun lang yung ginawa niya. Yan. Napakadali lang. Niliha niya lang ng kaunti, sa ibabalik niya na yan. Yan lang mga lods. Wala nang ibang ginawa dyan. <laughs> Kundi tinanggal, niliha, at ibinalik. Tapos na agad. So makita natin dyan mamaya kung epektibo ba talaga yung, uh, switch. Uh, pagliliha. Ayun. So gumana na yung signal light natin. So napakahirap kasi mga idol na magbiyahe na wala kang signal light. Kasi Ma, kumbaga prone ka sa aksidente kasi meron kasing mga tao na hindi talaga nakikita yung mga papaliko. So dito pinahigpitan ko naman yung ating kadena kasi uh, kung sa Bisaya pa, milaylay na siya ba. So lumuwag na yung kadena natin. So alam nyo naman yung K R Y natin, pag maluwag yung kadena natin ay ano siya, yung parang maingay kasi luma, uh, lumalapat siya sa chain guide. So napakaingay talaga, lalong-lalo na pag mahina yung takbo mo, maririnig mo talaga yung ingay niya. So kaya dito pinahigpitan ko. So yan, yan, yan lang yung diskarte niya mga idol sa paghigpit ng uh, chain natin. So kailangan natin pahigpitan yan kasi babiyahe pa tayo. Alam nyo naman yung biyahe ko is uh, more than one hundred kilometers. So back and forth yan, uh, mga two hundred plus. So kailangan natin talaga na uh, i-secure yung ating uh, Rusi K R Y two hundred. Kasi mahirap na. Nakaranas na ako na naputulan ng kadena, nawala yung lock nito. So ito na. So hinigpitan niya na dito. At uh, tinatansya niya na kung ano ba talaga kahigpit yung kailangan sa uh, Rusi natin na kadena. So ito na siya. So medyo ano pa talaga. So na higpitan naman. Pero ito na. Tapos na natin. At testing na natin yung ilaw at saka yung brake natin. So kita niyo naman mga idol kung gaano talaga ka liwanag yung L E D natin. Yun, yung pag may yellow, yun yung on. So itong pagbalik niya. So napakaganda talaga. So mga lods, uh, maraming salamat talaga sa inyong pagtangkilik. Paalam.